Hi mga mi! Halos araw-araw na lang yata lumalabas to sa feed ko, mapa TikTok man, Facebook or Instagram. Itong restaurant na to ang laging nakikita ko, kaya naman sabi ko, it's a sign na. Sign na dapat na daw kaming kumain dito. Kaya naman andito na kami ngayon sa Myeondong. Dito lang daw sa may Tomas Morato. So pagpasok mo pa lang ng restaurant, sa labas ng restaurant of course, ayan, makikita mo na yung mga nag-grill. So dito sila na yung magluluto para sa'yo. Para nga naman hindi ka na mausukan, hindi ka na mapagod, hassle-free. Yung kakain ka na lang, ganun.
Ibig sabihin yan, kasama yung seafood.
Nung dumating nga kami dito lunchtime, medyo madaming tao, tapos pang-anim kami sa pila. Pero carry lang naman kasi mabilis lang naman din silang magtawag. At ito na nga, nasa loob na tayo ng restaurant. Tapos kung makikita nyo dito sa side na to, nandyan nakahilera yung mga pagkain. Tapos kung napansin nyo, di ba, ang dami ding tao, medyo mahaba yung pila pagdating namin kasi nga lunchtime. At ito na nga, ipapakita ko yung mga ibang food na nakunan ko. So hindi ko nakunan lahat kasi ang haba ng pila. Syempre waiting din sila, gutom na din sila. Kaya medyo binilisan ko na lang. At saka ito din naman yung mga makikita mo sa mga ibang Korean restaurants. So dito pala mga mi, hindi parehas yung rate. Iba yung rate kapag nag-avail kayo ng with seafood. Sa seafood, meron silang shrimp, oyster, meron din silang sashimi, meron din silang crabs, pero ang liliit ng crabs nila kaya hindi kami kumuha. Okay yung sashimi nila, ang fresh ng salmon. Meron din kami nakita ang tuna sashimi pero hindi na kami kumuha kasi sabi ko parang medyo hindi maganda yung kulay. Pero itong salmon talaga winner to. So ito na nga yung mga food na nagustuhan namin dun sa buffet. Tapos yung iba, ipapaluto na lang namin, ire-request na lang namin dun sa grilling area. Ito pala kinakain ko, ebi tempura. Ang sarap niya, ang ganda ng pagkaluto, tapos yung sauce, ang sarap. Tapos alam nyo ba na hindi siya tinipid kasi pagkagat mo sa kanya, may laman talaga. Hindi kagaya sa iba na pagkagat mo, walang laman. Alam niyo yung ampaw. Ito talaga grabe, as in sulit. Ito naman yung squid ring nila. Okay din to, kaya lang medyo matigas yung squid niya. Pero dahil nga pinaglaban siya ng dipping sauce, kaya okay na din. Isa tong japchae sa mga hinahanap ko pag kumakain ako sa mga Korean restaurants or sa mga samgyupsalan. Kasi pinagko-compare ko sila kasi alam niyo ba na hindi pare-parehas yung timpla nila kahit pa sabihin mo yung Korean restaurant or Korean samgyupsalan sila. So ito yung kinakain ko dito, ito yung kanilang Korean chicken. Masarap din siya, kaya lang parang medyo naalatan lang ako ng konti, pero napaka-flavorful niya. As in, malasang malasa siya. Tapos yung iba, hindi ko na alam yung pangalan, pero para sa akin, masarap silang lahat. At dahil puro ulam nga yung kinuha ko, kaya dapat meron din tayong rice. Kaya syempre, tinikman ko yung kanilang kimchi fried rice. Tinry ko din tong kimchi pancake nila. Masarap siya, malambot. Alam mo yung nangingibabaw yung lasa ng kimchi, ng egg. Tapos nararamdaman mo yung lambot ng flour. Feeling ko kaya kong gayahin. Tapos habang kumakain ako, merong sumigaw doon sa mga nakapila sa food, "Nanna Cooks!" Kaya naman kumaway na lang din ako. Tapos napahawi na lang ako ng buhok kasi nahihiya akong bigla. Parang pati itong kakainin kong hipon, nahiya na din. Parang ayaw na niya magpakain. Pero in fairness, ang sarap niya. Ang ganda ng pagkaluto sa hipon. Ito talaga isa sa paborito ko, sashimi. Sobrang sarap nitong salmon. Ang fresh niya at saka nagme-melt in your mouth. So dito habang kumakain kami, hinihintay namin lumapit si Opa dahil nagpa-request nga kami sa kanya ng soju bomb. But unfortunately, lumabas siya at babalik siya in an hour. Kaya ang sabi, hintayin daw namin.
And finally, dumating na nga po yung pinaluto ni ate. Dito pwede mong ipaluto kahit anong gusto mo. Just make sure lang na uubusin ninyo. So may lumapit nga sa aming isang assistant ni Opa. Sabi hindi raw siya makakabalik agad. Mga 7 p.m. daw siya makakabalik kung maaantay daw namin. Sabi ko, sobrang gabi na yon, hindi na namin maaantay. So next time na lang.
Korean halo-halo.
So pinatry nga sa akin ni Juliana tong tinatawag yung Korean halo-halo na watermelon na merong crushed ice tapos merong konting milk. So hindi ko siya nagustuhan kasi matabang siya pero okay lang for experience. Tapos ayun na nga, nag-order sila ng Milona ice cream. Tapos tong view na to, mula to dun sa second floor, makikita niyo yung view sa baba. Tapos nandyan na yung mga food na makikita niyo yung pa-L shape or pa-U. Tapos yung drinks doon, kasama yun sa binayaran nyo. And then meron silang seafood doon sa side na to. Ayan, mga seafoods yan. Tapos yung CR nasa taas, meron din dyan sa baba. So ito yung second floor, meron dyang couch. Nandito din yung bar at meron ditong private room kung saan pwede kayong magkaraoke. Kanina kasi wala ding pwesto dyan kaya hindi rin kami napunta dyan. Pero ngayon maluwag na kasi nga paggabi na.